Sa katagtagan ng tag-araw noong 1968, 1968, ito ay isang espesyal na anibersaryo para kay Padre Pio na isa ng matandang prayle ngayon. 50 taon na ang nakalipas mula nang matanggap ko ang mga sugat na ito, sabi niya sa kanyang personal na manggagamot, si Dr. Sala. Hinubad niya ang kanyang itim na guwantes at ipinakita ito sa doktor. Hinawakan ng doktor ang mga kamay ng matanda, sinuri ang mga sugat, at maniniwala ka ba, 50 taon? Ito ang paksa ng pagtatanghal ngayong araw kung saan sinuri ni Dr. Sala ang mga sugat ni Padre Pio sa ika-50 anibersaryo nila. Bukod dito, aking ibabahagi rin sa inyo ang yugto ng huling misa ni Padre Pio bago siya pumanaw. Iyan ang inyong abangan at tutukan sa ating pagtatanghal ngayong araw. Tinitigan ng mabuti ni Dr. Sala ang mga pulang sugat sa mga palad ni Padre Pio. Alam mo, Padre, sabi niya, maaring may nakikita akong mga bagay, ngunit sa palagay ko ay gumagaling na ang mga ito. Ano? Hindi makapaniwalang sabi ni Padre Pio habang nakatingin sa mga kamay niya. Imposible! Sila ay sariwa sa loob ng 50 taon. Oo, oo, pero sigurado ako. 10 taon na akong tinitingnan ng iyong mga sugat mula nang utusan ka ng iyong mga nakatataas na regular na magpatingin. At sigurado akong medyo lumiit na ang butas sa iyong kamay. Maaari ko bang makita ang iyong mga paa? Tinanggal ni Padre Pio ang kanyang bitak-bitak ng kwerong sandalyas, hinubad ang pawisang itim na lanang medyas na itinatago ang kanyang mga paa mula sa mga mausyosong mga mata at hinubad ang kanyang dugoang benda. Itinaas ni Dr. Selda ang magaspang na paa ni Padre Pio at tinitigan sila sa pamamagitan ng makapal na salamin. Padre Pio, ang mga sugat mo sa paa, halos nawala na. Bulalas ni Padre Pio. Talaga? Sinliwanag pa ng araw, sabi ni Dr. Sala. Pagmasdan mo mismo. Itinaas ni Padre Pio ang kanyang paa at pinagmasdan ang talampakan. Hindi nagkamali si Dr. Sala. Ang sugat ay halos nawala. Ang tanging ebidensya ng masakit at madugong sugat ay isang maliit na pulang batik sa balat na halos parang pabilog na pantal. Sinundot ito ni Padre Pio gamit ang kanyang daliri. Hindi na rin masakit. Nagtataka siyang tumingin sa dugo ang mga benda. Ilang araw ko lang itong ibinalot.
Sinuri ni Dr. Sala ang tagiliran ni Padre Pio at doon din ay lumiit ang madugong sugat na nagpapahirap sa kanya sa loob ng maraming taon. "Mukhang gumagaling ka na, Padre Pio," pagtatapos ng doktor. "Hindi ko masabi kung bakit." Nagpatuloy si Dr. Sala sa pagbibigay ng ilang medikal na paliwanag kung bakit biglang naghihilom ang mga sugat ni Padre Pio na tinamo niya sa 50 taon. Ngunit likas na alam ni Padre Pio ang katotohanan sa bagay na iyon. Noong Setyembre, noong taon din yon, 1968, ang San Giovanni Rotondo ay dinagsa ng mga bisita mula sa iba't ibang panig ng mundo para sa isang internasyonal na pagpupulong sa panalangin. Ang mga maliliit na grupo ng panalangin o prayer groups na pinasisigla ni Padre Pio sa loob ng maraming taon ay umunlad na, na namulaklak sa isang pangdaigdigang komunidad na umaabot na sa 10-10,000. Lahat sila ay nagtipon sa San Giovanni Rotondo upang parangalan ang tagapagtatag ng kanilang kilusang panalangin at upang makasama si Padre Pio sa ika-50 anibersaryo ng kanyang stigmata. Naging abalang panahon ito para kay Padre Pio. Mga karagdagang mga misa, mga kumpisal, ang pagbabasbas ng bagong daan ng krus, ang mga pagpupulong kasama ang mga pinuno ng mga grupo ng panalangin, at inubos nito ang lakas ng matanda, bagaman pinagyaman naman nito ang kanyang kaluluwa. Noong ika-22 ng Setyembre, September 22, maagang bumangon si Padre Pio upang ipagdiwang ang misa ng alas 5 ng umaga. Sa edad na 81 taong gulang, mukhang marupok at mahina na si Padre Pio. Sumandal siya kay Fra Giorgio para humingi ng tulong habang siya ay umakyat sa altar. Ang kanyang katawan ay tila lumubog sa ilalim ng bigat ng kanyang kasuotang pang-klerikal habang siya ay nagkrus. "Introibo ad altare Dei," mahina niyang sabi. Ibig sabihin, I will go in unto the altar of God. Papasok ako sa altar ng Diyos. Si Fra Giorgio na gumaganap bilang kanyang sakristan ay tumugon. Ad Deum qui latificat juventutem meum. To God who giveth joy to my youth. Sa Diyos na nagbibigay kagalakan sa aking kabataan.
Ah, ang kasayahan ng aking kabataan, isip-isip ni Padre Pio. Ngayon, sa takip silim ng buhay, ang kanyang kabataan ay tila napakalayo na tulad ng isang halos limot ng panaginip mula sa ibang panahon na naglaho sa paggising at magpakailanman ay hindi na mababawi. Gayunpaman, alam niyang ang salmo o awit ay hindi lamang tumutukoy sa pisikal na kabataan, kundi sa walang katapusang kaligayahan sa langit. Naisip niya na ang kanyang kabataan ay sinariwa, lumulukso sa mga burol na parang gasela sa kagalakan ng langit. Ang bawat luha ay napawi sa ilalim ng ngiti ng Diyos. Lumuhod si Padre Pio sa harap ng altar. Nagiinit ang kanyang mga tuhod, ang kanyang mga kalamnan ay sumasakit. Ang mismong pagkilos ng paglalakad patungo sa simbahan ay nagpapagod sa kanya. Nakita niya ang kanyang mga daliri na nanginginig habang inilalagay niya ito sa ibabaw ng altar para pakalmahin ang sarili. Nakaramdam siya ng kakaiba na parang nasa ibang lugar ang kanyang isip at kaluluwa. Kinanta niya ang misa, ngunit nanginginig ang boses niya na parang nahihirapang makuha ito. Lalo lang tumindi ang kakaibang pakiramdam niya habang nagpapatuloy ang misa, hanggang sa nagdeliryo si Padre Pio sa pagtatapos. "Jesus, tulungan mo ako," bulong niya. Nang sa wakas ay natapos na ang pagdiriwang at tumalikod na umalis sa altar, bumigay ang kanyang mga paa sa ilalim niya. Bumagsak siya sa mga bisig ni Fra Giorgio. Napatayo bigla ang kongregasyon at sabi niya sa kanila, "Ang aking mga anak, ang aking mga anak," sigaw niya. Isang grupo ng mga praile at laiko ang dumagsa kay Padre Pio. Napatitig siya sa mga mukha nila. Lahat sila ay tila malabo, walang anyo, hindi na makamundo. Hindi niya magawang makilala ang kahit sino. "Padre, padre, dumito ka lang sa akin," sabi ni Pa Giorgio. Marahang tinapik ang pisngi ni Padre Pio. Tumingala si Padre Pio sa praile at pumikit. "Ikaw ba yan, Giorgio?" "Opo, padre, ako po ito." Luminaw na ang mukha ni Giorgio. "Ayos ka lang po ba?" sabi niya. "Oo, sa tingin ko. Nahimatay lang ako." Tinulungan ni Giorgio si Padre Pio na ilabas ang kanyang mga damit at ibinalik siya sa kanyang silid. Halos buong araw na iyon ay ginugol ni Padre Pio sa kanyang selda, nagdarasal at natutulog at gumagalaw ng hindi mahahalata sa pagitan ng dalawang estado.
Sumandal siya sa kanyang likod, nakahawak sa isang krusipiho na hawak niya sa kanyang dibdib. Ang kanyang kabilang kamay ay pinipihit ang mga butil ng kanyang gamit na gamit ng rosaryo. Ang kanyang paghinga ay mahirap, manipis, na may isang matinis na garalgal. At yan ang mga senyales ng nagbabantang paglisan ni Padre Pio sa mundong ito. Unti-unting naglalaho ang kanyang mga sugat at ang karupukan ng katawan ay sukdulan na. Ito ay mababaka sa kanyang misa na ipinagdiwang niya ng araw na iyon. Tila nagbabadya na ang huling yugto ng buhay ni Padre Pio. At sa puntong ito ay pansamantalang hihinto po muna ako. Ilalahad ko ang mga detalye ng mga huling sandali ni Padre Pio sa susunod na kabanata. Kaya abangan at tutukan po ninyo ito. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video nito. Para sa mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito. At para sa inyo na nais kaming bigyan ng suporta, lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta o mga donante na nag-aabuli po kada buwan, at ito po ay tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang benepisyo ng buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. Bilang regalo, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org www.angtinignipadrepio.org. At doon po ninyo makikita kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. At ito po ay sa pamamagitan ng GCash. At ito po ay pag-transfer sa aming video account. Maaari rin po kayong magbigay ng donasyon sa pamamagitan ng aming GCash number na nasa ilalim po ng aking pangalan. Kung meron po kayong mga nais na katanungan na iparating sa amin, maaari rin po kayong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com angtinignipadrepio@gmail.com. O kaya ay bisitahin po ninyo ang aming Facebook page at magbigay kayo ng mensahe sa pamamagitan ng Messenger.
At meron din po yan sa aming website. Makikita po ninyo yung simbolo ng Messenger. Kung nais po ninyong magtanong o magbigay ng anumang mensahe para sa amin. At para marating po ang aming website, mangyaring pindutin lang ang buton sa taas at dadalhin po kayo sa aming website. At hanggang dito na lang po tayo. At maraming maraming salamat po sa aming mga taga-suporta na lumahok na po sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At aking ginagarantiya sa inyo na patuloy po ang mga pamisa para sa inyo, na naway magdala sa inyo ng mga biyaya at grasya. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.